No? Kakaiba kasi, baka malay mo buto pala yan ng ano, fossil pala ng rhinoceros or even dinosaurs, di ba? So first ever kung totoo man.
Ayan ang mga butas.
<laughs> Pero
Ayan o. Butas ang lalalim. Ayan, meron din doon sa taas. And meron din oh. Ayan guys oh. Butas sa malalaking bato.
ito mga ka-gems oh. Vein. Hanggang dito siya. Ang ganda niya tingnan dito sa personal guys. Kasi para siyang isang continental plate na nagbanggaan sa isa. Ayan oh. And may mga layers din po ng mga rocks. Ayan. Ang ganda niya tingnan dito. So tara guys, uh, titingnan natin for closer look. Check natin yung mga layers na yan. Baka makahanap tayo ng fossils. Ito siya sa malapitan. Ayan oh. So may mga bato nga parang nababalutan ng ano, bato rin. Yun oh. Oh, ang ganda. Hopefully walang mahulog na bato. <laughs> Yun oh, lalaking bato sa taas. So ito, doble ingat na lang tayo. Ayan. So far wala pa akong nakitang fossils eh. Para siyang ano, papel eh. Sheets of ano, sheet of ano, ano ba yan? Tama ba yung mga <laughs> spelling ko guys? <laughs> Parang ano, ayan oh. Gaganda, ayan. So ayan siya guys oh. So far wala pa naman tayo nakitang fossils. Kaya titingnan natin ito malapitan yung parang may straight line na yan oh. Ayan oh. Lapitan natin. Explorer.
Explore, explore lang guys. Ayan siya. Ito naman yung tinuro natin kanina nga kwan, straight line. Ayan o. So bale, yung hinahanap ko talaga yung fossils niya. Wala naman tayo nahanap. Ayan, for closer look, ayan po itsura. Ayan, so far guys, wala tayong nakitang ano. So far guys, wala tayong nakitang fossils. Ayan guys. Ayan mga ka-gems, may napansin ako. Yun, yung white dun sa taas. Ayan o. Ayan siya guys oh. Pasumbo ng konti. Ayan. Bato kaya yun or... Pero delikado din yung bato na mahulog oh. Konti na lang yung, konti na lang mahulog na yun. So I wonder kung ano, bato ba yan or some sort of quartz. Comment nyo na dyan sa comment section guys. Pero ang ganda dito oh. Ganda ng mga bato dito, parang niriprap. Ayan oh. Perfectly fit to each other. Ayan oh. Yung bato na yan oh. Para talaga siyang yan ano, finit sa bawat isa. Sana all compatible. <laughs> Ayan oh. Ganda oh. Meron dun sa taas guys oh. Yung mga bato parang ano din, riprap and uh, finit siya. Ayan oh. Ayan na. Parang megalithic ancient wall. Ayan oh. Yung apat na bato dun sa taas. Ayan oh. Parang perfectly fit siya. I mean, ay hindi, lima pala. Ayan oh. Ayan oh. one, two, three, four, five. Ayan siya guys. Oh, perfectly fit talaga. Meron din dyan. Ito sa kabila. Ayan oh. Ayan. Tsaka yung malalaking bato na yan oh. Ang ganda niya tingnan.
Grabe mga ka-gems, may naispatan ako ditong kakaibang rock formation. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ayan siya. Ayan, zoom, i-zoom ko lang ng konti. Ayan oh. Hala, I need to see this. Wait lang. Maghanap tayo ng paraan na ma-access natin yan. So try natin puntahan yan for closer look. Sana malapitan natin. Kaso medyo steep kasi yung lugar eh. So try lang natin guys. Sayang guys, di ko ma-access yung bato na yan. Ayan oh. Kakaiba kasi, baka malay mo buto pala yan ng ano, fossil pala ng rhinoceros or even dinosaurs, di ba? So first ever kung totoo man. <laughs> Pero let's assume lang ha. Pero hindi ako sure. Kasi ano, as you can see oh. Ang ganda. Parang ah, kakaiba eh. Gusto ko sana siya malapitan kaso ayan, kita nyo naman oh. Sobrang steep. Hindi ko siya ma-access at, at uh, unless gagamitan natin siya ng ladder. Ayan oh, kakaiba talaga guys. Yun oh. Ano kayang klaseng fossil yan? Ganda sana kung ma-access natin. Sayang guys. Ayan mga ka-gems, ayan. May another, naispatan na naman tayong isang new discovery. So may naispatan ako dito guys na kwan, nakaukit sa malalaking bato. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Check this out. Ayan yung sinasabi ko guys oh. Tara, lapitan natin ng konti. Ayan. So let me know in the comment section guys kung natural ba to. Ganda kasi. Meron pa dito sa taas guys oh. Ayan. Ah. Ayan. At meron din yung isa doon. Meron din yun guys oh. So doon tayo sa kabila, may naispatan din ako doon eh. Or kahit dito guys oh, ayan oh. Isa, dalawa, tatlo. And may naispatan, ispatan, ispatan ako dito din na parts. Ayan, meron nga doon sa taas kayo, ayan oh. Yun oh, yun guys oh. Mga butas. Ayan oh, mga butas. Ayan oh. Butas ang lalalim. Ayan, meron din doon sa taas. And meron din oh. Ayan guys oh. Butas sa malalaking bato. Meron din sa kabila. Ayan oh. Ayan guys oh.
Tara, lapitan natin ng konti. Ayan mga ka-gem, check this out. Oh, grabe, ang napaka napaka polish niya guys. Oh. Ano to? Comment nga dyan sa comment section guys kung natural ba to or man-made. Kasi oh, napaka ano, hindi lang siya binutas, pinolish din siya. Meron din dito sa kabila. Ayan oh. And yan, nakapolish din siya guys oh. Ganda. Ano sa tingin nyo guys? Paki-comment nyo lang dyan sa comment section. Ayan.